Muli nating pag-usapan ang mga magagandang pananaw tungkol sa buhay at kasagutan sa mga tanong na dapat mabigyan ng linaw. Imoralidad, kapag ang sundin ng puso ay napapalihis sa landas. Magpakatotoo tayo, mahilig ang mundo na sabihin sundin ang puso mo. Pero minsan, aminin na natin, ang puso natin ay may pagka-wild din paminsan-minsan. Sa 1 Corinthians 6:18-20, pinaalalahanan tayo na ang ating mga katawan ay templo ng Banal na Espiritu at tinatawag tayo ng Diyos na parangalan siya sa paraan ng ating pamumuhay. Isipin mo ito, gagawa ka ba ng wild party sa loob ng simbahan? Siyempre hindi, di ba? At ganun din ang tingin ng Diyos sa ating mga katawan. Sagrado rin ito, kaya mahalagang panatilihin itong malinis at marangal. Babala sa imoralidad. Ang mga tukso ay nasa paligid, pero kadalasan ang pagsawsaw sa mga ito ay nauuwi sa pagsisisi. Ang pagsunod sa mga sundin ng puso mo moments ay hindi nagpapalayo sa atin sa kagalakan at kapayapaang plano ng Diyos para sa atin. Solusyon. Subukan natin ang ibang diskarte. Una, maghanap ng accountability. Maghanap ng mga kaibigan na tutulong sa iyong manatiling tapat sa landas. Marapat mag-practice ng pagpipigil sa sarili. Minsan ang pagsabi ng hindi ay makakaiwas sa atin sa malaking gulo. Sumunod, tumutok sa malilinis na kaisipan. Kung ano ang pumupuno sa isip natin ay madalas siyang humuhubog sa ating mga aksyon. Alisin sa kaisipan ang mga kabastusan o kahalayan. Kaya sa susunod na matukso kang lumihis ng landas, tandaan mo, ang katawan natin ay templo ng Diyos at binigyan niya tayo ng kakayahang mamuhay ng naiiba. Isabuhay natin ito at protektahan ang biyayang binigay sa atin. #TempleMindset, #1 Corinthians 6 at #LivePure. Adios.